Actually, you can use the case to your
No, it's fine, it's okay. Okay lang ako.
Hello guys! Ganyan din ba kayo nung first time yung kumain ng pares ni Diwata? Parang medyo nadidiri si kuyang kumain ng Diwata Pares Overload. Ang tanong, nakakadiri ba talagang kumain ng pares ni Diwata? Kung bago kayo sa page ko, make sure naka-follow na kayo para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.
Uh, try natin to.
Hindi ko naman kasi alam, wala akong sabaw dyan.
Ayan, Pares Overload. Try natin to, guys.
So,
Nakatry lang tayo.
Ito upuan, oh.
No, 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 it's fine, it's fine, it's fine.
Actually, you can use the case to your
No, it's fine, it's okay. Okay lang ako.
Magdagdag na nga tayo ng kanin, unlimited naman.
Ano to?
Yung drinks unlimited mo ba?
Hindi. Ano to? Laman?
Manok. Manok na, ha?
Ano to? Ano to?
Oo, magulang. Kaya natawag yun. Ay, tasty, oh.
Ito
Na talaga ang Pares Overload na masarap.
Tila hindi naman nagustuhan ng mga netizens ang pagkain ni kuyang content creator sa Diwata Pares Overload dahil mukha daw siyang diring-diri sa kinakain niya. And hindi ko alam kung joke lang ba to ni kuyang content creator or for the content lang to or seryoso siya na ganoon talaga siya tumikim or kumain ng pares. Wala naman kasi naka-indicate if joke lang ba to or for the content or seryoso siya. Kaya naman dinudumog siya ngayon ng mga bashers. So ang sabi sa mga comment, sabi ni Anonymous, ganitong ganito mag-inarte yung kapitbahay naming mabaho. Apaka-arte ang baho <laughs> naman. So sabi pa ni Minds eighteen, no, di ka maganda para mag-inarte ka. Ayun. Sabi ni three A, ganyan din kumain yung aso ko, inaamoy-amoy muna. Diyos ko, pag hindi kagandahan, manahimik sa buhay. <laughs> And game na game naman sa mga bashers itong si kuyang content creator. Sabi niya, wag na ma-stress with laughing emoji. So game na game siyang makipagbardagulan sa mga bashers dahil dito sa video niya na to. And may nagtanong pa, sabi, worth it po ba pumila for pares nila? Sinagot niya yung tanong, sabi niya, para sa akin hindi. Hindi daw worth it pumila ng mahaba para lang tumikim ng pares. And ang sabi nga pala sa caption nitong ni Kuyang content creator. Finally, after three hours ng pila sa Diwata Pares Overload. Pero ang O A naman talaga ng pila ng tao dyan sa Diwata Pares Overload. Sobrang haba. Parang nalipasan ka lang ng gutom, wala ka pa sa kalagitnaan ng pila. Actually ako, na-try ko na tong Diwata Pares Overload pero hindi kami pumunta sa mismong store ni Diwata. Ang ginawa namin, nag-order kami sa Grab Pabili. So doon, nagtip na lang kami ng malaki-laki dahil ilang oras din pumila si Kuya Grab para lang maka-order ng Pares Overload ni Diwata. And ayan, as you can see naman sa video, as a proof na bumili talaga kami ng Pares Diwata, ayan yung itsura ng pares na binili namin that time via Grab. Pero kung ako ang tatanungin nyo sa honest review ko, bibigyan ko to ng five out of ten na rating. Masarap yung liempo. Talagang crunchy yung liempo kahit na medyo matagal kaming naghintay dahil syempre from Pasay bumiyahe pa si Kuya to Taguig sa bahay namin. So hindi na ganun kainit yung pares nung dumating sa bahay. Pero okay naman yung pares and yung rice na ginamit, I'm not sure if naubusan ba sila ng rice that day dahil white rice na lang yung dumating sa amin, sa in-order namin. Ayan, as you can see sa video, white rice siya. And I was expecting na parang garlic rice or fried rice sana. Mas masarap yung pares. Pero ayun nga, white rice lang siya and may mas masarap na pares na hindi ganun kahaba ang pila, hindi ganun kahassle ang pagbili. Marami dyan sa Grab. Hindi lang ako mag-mention ng store pero meron akong natikman na mas masarap na pares compared dito sa pares ni Diwata. So, five out of ten lang siya for me. Pero I think iba pa din yung experience sa talagang pumila sa store ni Diwata dahil syempre, iba pa rin kapag bagong luto yung pares, iba pa rin kung nasa harap mo yung mga condiments dahil sa case namin, walang nakuhang pangtimpla si Kuyang Grab. So wala yung mga onion leeks, wala yung mga garlic, wala yung kung ano-anong hinahalo sa pares para mas masarap siya. So I think iba pa rin talaga kapag kayo mismo yung pumunta sa store para matimpla mo yung pares na kakainin mo. So kung tatanungin nyo ako kung uulit ba ako na kumain or mag-order sa Diwata Pares Overload, my answer would be yes. O-order pa rin ako ng pares ni Diwata pero gusto ko sanang ma-experience na pumila at pumunta sa mismong store niya para ma-experience ko yung hassle, yung magtimpla ng pares ko. So feeling ko kapag na-try ko na siya in person, eh, feeling ko mas tataas yung rating ko. Dahil may mga nakikita ako na umu-order ng pares niya sa mismong store and mukhang masarap talaga yung timpla nila. Iba pa rin siguro kapag natimpla yung pares ng maayos compared kapag u-order ka lang ng Grab And hindi kumpleto yung mga pantimpla or mga condiments. Kayo ba? Nakatikim na ba kayo ng pares na Diwata? Ano ang mabibigay niyong score dito? ten ang pinakamataas. Comment down below. At kung nagustuhan itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko dito. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.